Nakakagulat na kontrobersya sa industriya ng aliwan ng Korea. Nagsagawa ng legal na aksyon ang ahensya ni Kim Soo-hyun laban sa isang channel sa YouTube at sa pamilya ng yumaong aktres na si Kim Sae-ron. Ano ba talaga ang nangyari? Hatiin natin ang lahat sa video ngayon. Nagsimula ang lahat ng mag-upload ang HoverLab, na kilala rin bilang Garosero Research Institute, ng isang video na nagsasabing sina Kim Soo-hyun at Kim Sae-ron ay nasa matagal ng relasyon, simula noong teenager pa si Sae-ron. Ang video ay gumawa rin ng nakakagulat na mga paratang tungkol sa pagkakasangkot ni Soo-hyun sa kanyang mga personal na pakikibaka. Ang ahensya ni Kim Soo-hyun, Gold Medalist, ay hindi nag-aksaya ng oras sa pagtugon. Tinawag nila ang mga paratang na ito na false at walang batayan at inakusahan ang HoverLab ng pagkalat ng masasamang chismis. Pero habang lumalaki ang kontrobersya, mas maraming nakakagulat na detalye ang lumabas. Ang Gold Medalist, sa pamamagitan ng legal team nito, ay nagsampa ng mga kriminal na reklamo laban sa HoverLab at sa pamilya ni Kim Sae-ron, na binanggit ang mga paglabag sa Korea's Act on Special Cases Concerning the Punishment of Sexual Crimes. Pero bakit sila gagawa ng ganoong marahas na hakbang? Ang isa sa mga pinaka-nakaalarma na bahagi ng kasong ito ay ang isang leak na larawan na sinasabing nagpapakita kay Kim Soo-hyun sa isang pribadong sandali sa bahay ni Kim Sae-ron. Mariing kinondena ito ng Gold Medalist na nagsasabi na ito ay isang pagsalakay sa privacy at maaaring humantong sa sexual na kahihiyan para sa aktor. Sinabi rin nila na nagbabanta ang HoverLab na maglalabas ng higit pang mga larawan. Ngunit ang kontrobersya ay hindi nagtatapos doon. Noong una, umiwas ang Gold Medalist na kumilos laban sa pamilya ni Kim Sae-ron bilang paggalang sa yumaong aktres. Gayunpaman, pagkatapos na maisapubliko ang nag-leak na larawan, nagpasya ang ahensya na wala itong pagpipilian kundi kumilos. Itinanggi rin ng ahensya ang mga akusasyon na pinilit nila si Sae-ron na bayaran ang pitong daan milyong Korean won. Iginiit nila na sina Soo-hyun at Sae-ron ay nagde-date, ngunit pagkatapos lamang niyang maging legal na adulto. Habang patuloy na lumalaganap ang iskandalo, tila natatamaan ang karera ni Kim Soo-hyun. Ilang brand na raw ang nagtanggal sa kanya bilang endorser, at ang kanyang inaabangan na Disney panandang pandagdag na drama na Knock-Off ay hindi pa nakakatanggap ng petsa ng pagpapalabas. Nag-aalala ngayon ang mga tagahanga sa kinabukasan ng minamahal na aktor. Makaka-recover ba siya sa kontrobersyang ito o mag-iiwan ba ito ng pangmatagalang epekto sa kanyang karir? Nilinaw ng Gold Medalist na hindi sila atras. Kung patuloy na magpapakalat ng maling impormasyon ang HoverLab at ang pamilya ni Kim Sae-ron, nakahanda ang ahensya na gumawa ng karagdagang legal na aksyon.
Pero tatapusin ba nito ang kontrobersya, o mas marami pang nakakagulat na detalye ang lalabas? Ano sa palagay mo ang sitwasyong ito? Tama ba ang ginagawa ng gold medalist sa pamamagitan ng paggawa ng legal na aksyon, o may higit pa sa kwento kaysa sa nakikita ng mata? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Iyon lang para sa malalim na pagsisid ngayon sa kontrobersya ni Kim Soo-hyun. Kung nakita mong nagbibigay kaalaman ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa pinakabagong balita sa entertainment. See you sa susunod na video!